abot ng big boy for the for sa hindang liti oh kuapo kayong hindang oh oh hindang liti ni dol abot ng big boy for the for oh. <laughs> abot ng big boy for the for sa hindang liti oh hindang liti abot na ko Wow, mo kay diri doon. Oh. tanan ha. Welcome. Welcome. Hindang Liti. Oh. Hindang. Ang bot na ko. Hindang. Oh. <laughs> oh, nindot kayo dito sa Pantalan oh. Hindang Nindot ka hindang oh. Hindang liti Nindot kayo Wow, gwapo ilang dagat oh o oh, pindot ng dagat o kay 3 o ng boy, po no wow dot ilan gym po oh. ilan o oh. oh, ilan ano like, breeds yung breeds sakay breeds Oh, braids nila oh. Wow. Oh, braids. Saka ta na doon. Oh, saka ng big boy for the poor. Oh, ka kayo ilang braids. Saka ta doon. ng big poor. Wow. Wow. <laughs> Nindot kayong big boy for the poor kan to. wow Kayo dol greets greets ni dol ni dol guys dol saka ng big boy po tapor oh dagat dagat dol den dagat dol wow dot ka yung reads nila dot oh. <laughs> na wow bukalayo oh oh dotul kindang liti